Bibitawan ko yung manibela, paliko pa naman to. Oh! Physical touch talaga, kaya nga physical check eh. Kapain nyo rin yung rotor disc kung malalim na yung gasgas. Tapos paikutin mo siya. Dapat walang oblong. Nakita niyo yung guhit na yan? Hindi yan guhit. May mga letters yan. Ito yung bago nating Sniper 150. Binili ko to last 2 days ago ata. Nabili ko siya ng 58,000 pesos. In today's vlog, pag-uusapan natin kung paano ba ako bumibili ng mga second hand na motor. Ano ba yung mga kailangan nyo i-check sa papeles, sa motor. Patututunan natin yan today mga sir. Tara, samahan nyo muna ako. Ikot-ikot natin tong Sniper na to. Let's go! Tara, tara, tara. Kaya gusto kong i-vlog to mga sir is because mahilig ako bumili ng mga second hand na cars. So, yung Hilux ko second hand yan. Plus yung Aerox natin doon, second hand din yon. Tuturo ko sa inyo kung paano ako nagche-check ng second hand na car or second hand na motor. Ano yung mga dapat malaman, ano yung mga dapat nyong basic na i-check. Kapag wala kayong kilalang mekaniko na makakasama, paano nyo malalaman na hindi kayo niloloko? So ayun mga sir, nandito lang tayo sa isang lugar namin dito sa San Jose del Monte, Bulacan na sobrang payapa. Dito tayo magdi-discuss kung paano ko chine-check yung second hand na motor. Una kong chine-check mga sir, yung tinatawag nating physical check. Pag sinabi nating physical check, ikutan mo yung buong motor, titignan mo talaga siya physically kung meron siyang issue, mga tumutulong langis, mga gasgas, mga semplang na kailangan mong mag-worry kung meron kang nakitang ganon. Okay? Tingnan natin. First na chinecheck ko dito, yung mga kantong ganito. So titingnan mo kung may semplang yung motor, yung mga gilid na to, yung mga bar end, yung dulo ng mga manibela. Titingnan mo kung meron mga gasgas yan, saka yung mga sulok na to. Physical touch talaga, kaya nga physical check eh. So yun yung una mong titingnan kasi syempre mahal ang fairings, mahal magpapintura ng motor. Kaya kung meron kang nakita mga gasgas, mga semplang, pwede mong ibawas yun dun sa presyo na hinihingi ng seller. So kunyari humihingi siya ng 70,000, kung meron kang mga nakitang gasgas na gano'n, eh pwede mong itawad yun mga sir, diba?
Next sa physical check, i-check nyo yung mga bolts, mga studs, saka mga screw. Ang pinakamaganda, yung virgin na motor, yung hindi nabuksan yung makina. Okay? Pag naghahanap kayo ng motor na magagamit nyo for the longest time, na gagamitin nyo talaga pang personal, hanapin nyo yung motor na hindi nakargahan, no? Yung all stock talaga. Malalaman nyo kasi yung isang bolt kapag nabuksan siya, meron siyang gasgas. So physically, kakapain mo yung mga bolt, titignan mo kung may tagas ng langis or whatsoever. So check natin to. So makikita nyo, fresh na fresh to. Walang kagasgas-gasgas. Okay. Tapos, yung sa makina, walang tagas ng langis. May makikita naman kayo dyan kung may tagas ng langis. As in, hindi pa nabubuksan. Kahit yung tambucho ata nito, hindi pa natatanggal eh. Yung radiator, wala namang kahit anong tupi. Wala ring leak ng tubig or ng coolant. Yung mga disc, titignan nyo rito kung napalitan na siya ng disc. So, original pa rin yung nakakabit dito na Allen bolt. Kapain nyo rin yung rotor disc kung malalim na yung gasgas. In this case, fresh na fresh pa tong Sniper na to. Ito pantay na pantay pa. Maganda rin yung ginagamit sigurong brake pads ng may-ari. Walang kagasgas-gasgas. Hindi pa ito nababaklas. Ayun. Very nice. Kabilang side. Ayun, meron tayong nakitang isa rito. So hindi na original yung nasa angkasa niya. Pero yan ay basic lang naman, walang problema dyan. Tapos, ay siguro dahil yan dito sa kabitan na to. Kaya Allen na to. Hindi na siya yung original na bolt. Tingnan natin yung kabila. Oo nga. Ah, ito wala na isa. Ayan o. Okay. Okay lang yan. Init dito. Sorry ah. Plus yung alignment ng fairings. Malalaman nyo kasi pag tanggal kabit yung fairings kapag meron na siyang puwang, may mga gasgas yung fairings. So ito makikita nyo, parang hindi pa nababaklas yung fairings nito simula nung binili. Next is tignan natin yung ilalim ng upuan. Makikita nyo rin doon kung maselan yung may-ari pag lagi niyang pinupunasan yung ilalim ng upuan. So open the seat. Yan, makikita nyo. Malinis yung upuan. Wala masyadong alikabok. Yung gas tank, merong onting ano, mga ano to eh, pag natatapunan ng gasolina. Pero so far okay naman, wala namang fade. Tingnan nyo kung may kalawang yung labi ng gas tank. Wala rin. Very good. Nandiyan pa yung original na tools. Very nice.
Next mong gawin, i-center stand mo yung motor. Para i-check mo yung kadena, i-check mo yung mags, i-check mo yung gulong. Lalo na kung yung kadena, yung sprocket, ay kailangan ng palitan. Tapos pangalawa, tignan mo rin yung mags, baka may bengkong-bengkong. Okay? So ang gagawin mo lang dito sa mags, itingin mo lang yung mata mo sa isang portion, tapos paikutin mo siya. Dapat walang oblong. So itong sniper na to, nung tinignan talaga namin, sobrang ingat ng unang may-ari nito. Walang kabengkong-bengkong. Okay? Next na chinek ko dito is yung sprocket. Makikita nyo dito na yung sprocket natin is maganda pa yung mga ngipin, well lubricated, at the odometer na 27,000 kilometers, siguradong naalagaan ng maayos ng sniper na to. Okay na okay yung kadena, saka yung ngipin ng mga sprocket niya, very good. Check nyo din yung slack nitong kadena, yung play niya. So makikita nyo dito, medyo maluwang siya. Madali lang to. Makikita nyo rito, malaki pa yung pwedeng iusog ng gulong paatras para mahatak natin tong kadena. Ayan. So far, yun pa lang naman yung nakita ko rito sa sniper natin. Next natin sa physical check ay yung tinatawag nating electrical check. So electrical check, i-check nyo yung mga ilaw, busina, mga headlights, at kung ano-ano pang related sa electrical mga sir. So check natin tong sniper na to. So on natin yung susi. So makikita natin okay naman yung kanyang dashboard. Okay din tong tachometer niya, yung RPM meter, pumalo siya pa ganon. Mga ilaw, kapag FI yung motor, double check nyo baka may check engine. So nawala naman yung check engine, nakailaw yung neutral natin. So susubukan muna natin paandarin lahat ng ilaw before natin start yung makina. Yung mechanical check mamaya pa yon. So signal light. Okay. Kanang signal light naman. Okay, tignan din natin yung likod. Okay din yung signal light sa likod. Balik ko sa kaliwa. Okay yung signal light. Next natin i-check mga sir is yung brake lights. So sa brake lights, pipindutin natin to. Tapos titingnan natin kung umiilaw yung likod. Okay, tingnan natin ha. Okay, umiilaw siya. Tapos syempre itong nasa paanan, i-check nyo rin. Okay din, gumagana siya. Next naman, busina. Okay, gumagana rin yung busina mga sir. Tapos last but not the least is yung headlight. So ang sniper kasi, hindi aandar ang headlight kapag hindi naka-on ang makina. Pero mapapansin nyo rito, naka-on na yung DRL niya, itong daytime running lights. So.
Ayan, so far so good. Paandarin na natin yung Sniper. Napansin ko medyo mahina na yung battery niya. It takes more than 1 second for the motorcycle to start. So dapat kasi pagka on mo ng motor, pagka start mo ng motor, andar agad. So medyo mahina na battery nito. So makikita natin dito, yan, naka-on yung headlights. Susubukan natin yung high kung gumagana. High, low, high, low, high, low. Okay, very good ang electrical. Punta na tayo sa mechanical mga sir. Madagdag ko pala, meron siyang modification dito. Para sa ilaw ata to eh. So far, yun lang naman yung nakita kong modification na ginawa niya. So itong kabitan ng GV box, saka tong modification na to sa headlight. On na natin yung makina. Tapos ito pa pala, itong kung anong tawag dito. Lagayan ng gamit, talian. On natin. Okay, mandar. Subukan naman natin ng kickstart. Baka hindi gumagana yung kickstart. On ulit natin. Then kickstart. Very good. Naandar. Meron ba kayong naririnig na unusual noise? Ako kasi wala akong naririnig. Try natin i-rev. Baka meron tayong marinig na masama. Okay naman. Pati yung limiter gumagana. Pag napaandar nyo na ng naka-idle, ang next yung gagawin, paandarin nyo talaga yung motor. Yon, test ride. Kailangan nyo, syempre, test ride. Okay, ang tawag natin doon, mechanical check. So, check nyo lahat ng primera, segunda, tercera, kwarta, quinta, sexta sa decambio. Sa scooters naman, talagang paandarin nyo yung motor. I-redline nyo kung kaya nyo i-redline. I-top speed nyo kung kaya nyo i-top speed. Tapos tingnan nyo kung meron mga vibration na unnecessary. Tapos may mga kumakalog na fairings or whatsoever. Brakes, tingnan nyo kung gumagana. Saka, ride it like you stole it. Kasi di mo na mababalik yan eh. Usually kasi pag bumibili tayo ng motor sa second hand, walang warranty yan. As is where is. Kung paano mo siya nakuha, yun na yun. Sarap talaga mag-testing dito sa lugar namin na to. <laughs> Watch out rin pala sa tinatawag nating mga common issues. So pag bumili kayo ng motor, meron talaga mga issue yung motor na hindi mawawala sa kanila. Like for example, ang Sniper 150, ang common issue nito, nagwi-wiggle yung manibela. Kahit na bagong bili mo tong motor, nagwi-wiggle talaga siya. Bibigyan ko kayo ng example ha. Bibitawan ko tong manibela mamaya. Tingnan nyo yung sobrang lakas ng wiggle niya. As in, sobra talaga. Yan, tingnan nyo masarap. Bibitawan ko yung manibela, paliko pa naman to. Oh, putang ina. <laughs> Oh! <laughs> Oh! Semplang ka na lang, bes! So, yun yung mga i-check nyo, mga sir, sa mechanical check. Okay? Kailangan talaga is matesting nyo ng maayos yung motor. Kung meron kayong mekanikong maisasama, mas maganda. Diba? Last ng part na dapat nyo i-check, dokumento, mga documents, ORCR, saka deed of sale. Punta tayo sa bahay, tingnan natin yung papeles nitong Sniper na to. Okay, so next na i-check natin is yung mga documents. So ito ay insurance. Kailan to ginawa? Titingnan nyo lang kung kailan siya pinagawa. Ayan o. 7/16/2020. So updated pa yung kanyang insurance. Mga sir, TPL lang to. Wala namang kwenta tong mga ganitong insurance. For requirement lang yan. <clears throat> Deed of sale. So sa deed of sale, as much as possible, dapat yung nakapangalan dito is yung original na owner. So paano malalaman yung original na owner? Tignan mo lang siya dito. Maria. So dito, nakasulat din Maria. Tapos last but not the least is yung ORCR. So paano nyo malalaman kung registered yung motor? Tignan nyo dun sa tinatawag na OR. Official receipt, yun yung ibig sabihin ng OR. 7/17/2020. So updated to hanggang 2021. Mapapaso kasi yung motor since wala pa siyang plaka. Wala pa siyang plaka. Mapapaso yung motor ng kailan ba? Ayun. 7 July 29, 2016. So ito yung kanyang birthday. Ito yung birthday ng motor. Tuwing July siya napapaso. Okay? Ito isa sa mga sekreto mga sir kung paano mag-check kung original yung ORCR. Meron tong guhit dito. Makikita niyo yung guhit sa ilalim ng NCR New Registration Unit. Makikita niyo yung guhit na yan. Hindi yan guhit. May mga letters dyan. Kukunan ko to ng picture tapos iso-zoom in ko para makita nyo. May nakasulat dyan parang LTO, DOTC, LTO, DOTC, blah blah blah. Plus, meron pa rin dito itong katabi ng 266 na gross weight. Yung parang maliit na line na yan, same yan ng linya rito. Kailangan nyo lang linawan yung mata nyo. Okay?
So ayun mga sir, ito yung bago nating Sniper 150. Sana may natutunan kayong bago sa vlog na to. At sana share nyo to sa mga kaibigan nyong bibili ng second hand na motor. Like, share, subscribe mga sir. Till next vlog. Yes. Bye!